Yan, shoutout nga pala kay Ray Salo Salomon ng Sultan Kudarat, Kian Torres, Girly Corsino, Lin Ann, Yams Official, at Semi Gaming. Powered by P A O. Yan, maraming salamat sa inyo. Mag- mag-message lang kayo sa YouTube natin para kung gusto niyo magpa-shoutout, lilist natin yung pangalan nyo. Yan, kagaya nito. Ray Salomon ng Sultan Kudarat, Kian Torres, Girly Corsino, Lin Ann, Yams Official, Semi Gaming, at syempre kay paring Jose Manalo, kay Wally Beola at kay Miles Ocampo. Maraming salamat ay, at kay kay Edmond at kay Ma'am Rio ng T V five. Maraming salamat po. Nangyari ng March, April, May, June, July, August, September, October.
Opo.
Okay.
Bali, ito yung pangalawa. Tapos, nat- natanggal na rin po kasi yung bakal ko.
Durog-durog talaga eh.
Bali, ito po yung, ito yung pinaka, ay, pakita ko na po yung present. Bali, tatlo po kasi yung ex.
Mm, grabe. Sabog.
Accident.
Ito na po yung present. Ay, master.
Kita-kita, tagilid.
Ito na yung present.
Oh.
Hindi na talaga na perfect. Ang layo na. Boy! Oh.
Malayo.
Yan ang ano ng tuhod. Hmm. Tignan mo anong difference.
Lakad.
Ang problema kasi niyan, yung mga ligaments na nakakapit. Lalo rito sa, yung dito mo sa lateral, lateral ligaments yan, L C L, na o-overstretch yan, kaya may kirot yan. Ngayon, yung dito, sa gitna, A C L, kita mo naman yung lawak ng punit na. Dito kasi nakakapit yung pag ganun.
Opo.
Tapos yung M C L mo, slide din yan siya. Kasi biyak din dito sa ilalim. Hindi na mo perfect to, sir. Ito na yung pinaka-latest niya.
Opo.
Talagang patatagalin mo lang to. Possible na maglakad ka na. May, may kiwal.
Hmm. Hindi, <laughs> actually, gano'n na. Pero nandun na ako sa acceptance stage ko eh, master.
Oo. Hmm, sakto sa
So, ang akin lang, gusto ko lang ng kahit slight lang na, oo, kahit slight lang kasi ako, tanggap ko na eh, na gano'n na yung magiging itsura.
pagbabago. Okay, very good ka. Very good ka.
Ano lang, do, uh, um, medyo mo, nalalakad ko na ho.
Ano eh. Pero matigas naman na.
Ito.
Oo. Kikiwal nga lang kasi nga. Gaya ng sabi ko, yung pinaka-lateral mo, gumilid eh.
Gumilid na ho.
Ang laki na nga hahabulin natin.
Ah.
Ang laki na nga hahabulin natin. Yung nandito mo kasi, dapat ang, ang allowance niya medyo maliit lang.
Mhm.
Umallowance siya ng ganito.
Parang ganyan, opo.
Ganito. Siyempre, yung, ito yung buong part ng, ito yung buong bed.
Kita mo, punong-puno siya ng ano. Yung dito, pag nabiyak yung dito mo, siyempre magtutulakan lahat yan. Yeah, ito yung A C L, nandyan. Ito yung basag mo, yun.
Opo.
Dito. Ay, pag ganito. Itong mga nakakapit na yan, pati itong mga nasa gilid. Yan, oh. Malamang mararupture din yan siya.
Ah. Kaya pag papansinin niyo po, yung pinaka-max ano ko ngayon, ganyan.
Hindi niya ma, ano, hindi niya ma-reach.
Hindi ko ma-max. Hindi ko siya ma-max.
Ngayon, paano gusto mo mangyari, idol? Ito na yung, ito yung pinaka-operation niya. Kita niyo naman kung gaano karami, ano. Pero at least, ah, ayan. Kasi kung hindi ma- ma-opera yon, talaga namang lupay-pay ang tuhod mo sa dami ng biyak.
Sa
Opo.
Saan ba yan sila?
Ngayon, sir, ano pong nararamdaman natin, sir?
Sa akin po, ano, pag maglalakad, ayun yung
Tawagan ko si Pusa kung available.
Kay Paolo.
dito, yung ito yung usual eh.
San Bartolome.
Mm.
Wala naman akong nararamdaman sa paa po. May ma- mga manhid pa po ko.
Mm.
So, yun lang, parang minsan feeling ko tumatabing eh. Pero ano naman, ah, ang lagi kong ginagawa sa bahay po is parang in-stretch ko siya. Tapos lalagay ako dito ng, ng mabigat. Yan.
Okay.
Para lang ma- ma-bend ko pa siya. Kasi dati talaga, master, hindi ko talaga maano yan.
Kasi nakaharang ito, idol, oh.
Hindi.
Yung pangilalim.
Opo. Eh, sa Kalinga eh.
Gawa ng pagkasargo yan, pang!
Saan ba yan sila?
Ah,
San Bartolome lang yan eh.
Masargo. Bumaba.
Hello?
opo. So, yun yung pinaka ano ko.
Tulog ka pa?
Tas, wino-walk ko siya
Kathleen Phase four.
Ha?
sa ano lang namin. Di, di, di pa ako tumatalon.
Okay, tama yan.
Wala.
Tama yan.
Ginagalaw ko kasi mahirap pag yung parang feeling ko,
Hello?
Usog lang natin konti, ah.
Asan ka na?
okay lang ho. Ah, ah.
Usog lang natin ng konti. Sige. Balik mo muna.
Ah, nasa malayo ka. May magbubuksan na rito. Wala. Sa Bartolome.
Okay, higa ka dyan, sir.
Yan, kahit hindi na rin pantay yung haba.
Mm.
Pero okay lang po. Basta ano.
Malayo na.
Malayo na. Pero, lalapit yan ng konti. Kasi dun sa singit, pwedeng ma-adjust yan dun sa singit.
You Lord.
Okay, relax lang. Nine months naman na. Medyo okay na ito. Ay, eight months. Fully healed na yan. Subukan pa nating iusog. Subukan pa natin iusog para yung mga ligaments na gumaling, makahinga pa ng maayos. Kasi wala talaga sa formation, biyak na biyak talaga yung gitna.
Yeah. Opo.
Isa pa. Mm. Yan na, nahabol na oh. Isa pa. Konti pa. Mm. Mm, yan na. Habol na.
Konting... Mm. Mm. Yun!
Tumunog.
Tumunog. Okay. Naramdaman mo yun?
Oo, tumunog po.
Sarap. Bandage. Ay, ito pala, meron siyang ano.
Lagi po ako nagkakabit niyan.
Pengi pang konting oh, pre. Kailangan mo talaga nito. Siyempre, alam mo bakit? Siyempre, ito mura pa to.
Opo.
Kumbaga, hindi pa talaga very strong.
Oo.
Ito lang eh. Ito pa lang. Ilang buwan pa lang. Kailangan talaga makikita rin na makakasalubong mo na injury ka. Kasi baka mamaya kung, map- kung nasa event ka or nasa mall ka,
Oo.
Avanza.
matulak ka nila.
Yan.
Toyota Avanza.
Ma yan masakit po dun sa gilid ng tuhod.
Hmm.
Ito.
Yung bago to, no?
Hindi ho, sa kabila.
Hmm.
Ito.
Sige po, wait.
Four-seater lang to.
Dito.
Pa ito ho.
Hindi, seven yun.
Et et yeah, ito.
Four nga lang yun.
Parang
Ito. Sa kabitan ng A C L.
Kasi mahirap mag-book ng six eh, no?
uh, yan, yan, yan.
Yoli Sari Sari Store.
Tagalin lang to kahit mga isang taon, mahigit.
Yan, saan pa?
Oo.
Lalim na ng tuhod niya, oh.
Kumbaga, pagugulangin mo to na ng todo. Kasi hindi na. Mas, pero maganda pa rin na na-opera ka kasi hindi ka makakatayo na ito. Pagka ano, pag walang operation to, pagugulangin mo lang, kalat-kalat yung ano.
Opo.
Possible na gaganon-ganon ka niya, no?
Pwede opo.
Malambot.
Malambot yun eh.
Sobrang traffic dito. Gate two to, no?
Nakaalis na ba?
Hindi, nandiyan pa.
Papunta pa lang.
Mm. Ganyan yan eh. Gate. Galing ng Bulacan to eh.
Itong maganda sa may mga pilay. Kasi ito, nakokontrol mo yung higpit. Pwede mong sabihin, oh, sobrang higpit, oh, maluwag. Mas madali pang yan, ano. Pag napilay kayo, mas maganda yung ganito, yung L P na to. May butas sa adjustment. Pwede nyong sabihin, sobrang higpit, sobrang luwag.
Automotive Nico Bar.
May babalance yung higpit.
Nico Automotive.
Yan. Sobrang higpit, okay lang.
Okey lang ho.
Sure?
Hindi, may mahihigpit ng konti.
Okay, yan o. Ito yung ibig sabihin.
<laughs>
Op, oh. Yan.
Yeah, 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 yeah.
Yun, madali siyang i-adjust. Hindi katulad ng mga sinuot lang, wala na.
Hmm,
Yun na yun.
Opo.
Kasi walang adjustment yun. Huwag kayong bibili nun, tsaka makukompress tong ano nyo. Mahalaga na malaya itong ano. Oh, try mo tumayo.
Ala.
Hmm. Tsinelas ka, baka madulas ka pa eh.
Hindi, yung ano pa lang, master, yung pagpantay. Kasi medyo iga-iga ako
Hmm.
Pre, gate two na pre ah.
naman.
O ngayon, mabilis ka pa sa ano. Oh.
Pa?
Oh. Kita mo? Yung pinagbago.
Meron gate two na.
Alam mo naman sa sarili mo yan eh.
Mm.
Mabilis lang yan.
Okay?
Nilalakad ko rin po. Thank you, master.
Oh.
Salamat po.
Magaling ka, maayos.
Opo.
Sige, pagulangin mo na yan. Haplos-haplosin mo na ng pauwi yan, idol, ha?
Apo.
Para yung mga